Sa isang Facebook page na Boses ng San Joseño, isiniwalat na may mahigit one hundred twenty-one milyong piso ang lungsod na nawawala umano at walang maayos na dokumentasyon ayon sa Commission on Audit o C O A. Ang naturang page nagpakilalang isang news and media website na may nineteen thousand likes at one point nine K followers as of November twenty twenty-four. Sa About Info nito, October seven, twenty twenty-three lang nang makreate ang Facebook page. Ang post na sinulat ng isang Choi Dakila na isa umanong news correspondent, umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens, partikular na sa mga San Joseño. Pero ang mga detalyeng nakapaloob dito, fake news, malisyoso at nagbahagi ng maling impormasyon. Kung tutuusin, hindi nalingid sa kaalaman ng publiko ang sinasabing report dahil posted ito sa official website ng C O A bilang bahagi ng kanilang kampanya at suporta ng pamahalaan na maging transparent sa kanilang mga aktibidad, lalo na sa mga usapin tungkol sa budget. Kahit sino, maaaring makita ito. Punta lamang sa official website ng C O A at hanapin ang Local Government Audit Report. Malinaw sa report na matatagpuan sa page thirty-three ng Observations and Recommendations ng C O A na one hundred twenty-one million four hundred ninety-six thousand eight hundred twenty point one eight nga ang receivable accounts ng City Government as of December thirty-one, twenty twenty-two. Kasama dito ang mga tinatawag na loans, real property taxes, interagency receivables at marami pang iba. Ang mga unliquidated cash advances naman na nagkakahalagang sixteen million eight hundred sixty-four thousand six hundred fifty-two point eight three at unsettled dormant receivables na tinatawag ay nagkakahalaga ng five million eight hundred sixty-three thousand one hundred ninety-six point one nine. Ang mga kinwestiyon ng C O A ang dalawang ito at hindi ang mahigit one hundred twenty-one million. Ang pagsusuring ito, bahagi lamang ng kanilang mandato sa publiko. Ang mahigit sixteen million na intelligence o confidential funds at ang mahigit five million naman ay other receivables noong taong twenty thirteen at twenty fourteen sa ilalim ng administrasyon ni dating Mayor Reynaldo San Pedro. Ibig sabihin, ang mga questionableng paggamit sa pondo ay sa panahon ng dating administrasyon ni Mayor Reynaldo San Pedro. Malinaw din sa report ng C O A na hiningan pero walang naisumiting dokumento ang dating alkalde sa C O A Central Office para sa liquidation ng C F o confidential funds. Pinadalhan sila ng sulat noong January twenty twenty-three upang ibalik ang unliquidated C F. Sinagot ito ni dating Mayor San Pedro noong February thirteen, twenty twenty-three at sinabing sumunod na ito sa mga requirements ng C O A. Nag-request pa siya ng kopya ng credit advice para sa City Accounting Office. Binigyan niya din ng kopya ang audit team ng sulat para naman sa Intelligence and Confidential Fund Audit Office ng C O A upang makahingi naman ng certified true copy ng naturang credit advice. Nakasaad din sa report ang rekomendasyon ng C O A na magsumite ang dating alkalde sa pamamagitan ng City Accounting Office ng request ng credit advice, sagutin at ayusin ang naturang issue bilang pagtalima sa C O A Circular Number ninety-seven dash zero zero two. Ang kabuuang detalye ng report nasa official website ng C O A. Dito makikita ang lahat ng detalye upang malaman ng taong bayan kung saan napupunta ang kaban ng bayan. Samantala, ayon naman sa City Accounting Office, maayos at organisado ang paggamit ng pondo ng kasalukuyang administrasyon sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Arthur Robes. Katunayan, compliant at laging on time ang Robes administration sa liquidation sa C O A. Paalala naman ng mga otoridad sa publiko, maging mapanuri at mag-ingat sa mga impormasyong makikita online.
Nananawagan ako sa mga constituents natin na dito sa lungsod ng San Jose del Monte na huwag basta-basta maniniwala sa mga fake news. Ano? Katulad nitong issue ngayon regarding liquidated uh, uh, funds ano, ng uh, city government. Wala namang katotohanan talaga. Um, maging mapanuri tayo sa mga nababasa, sa mga nakikita natin sa social media. Kaugnay nga nito, ang ating Commission on Election ay nag-issue ng isang uh, resolution. This is resolution number eleven zero sixty-four, kung saan nagbibigay ng guidelines ang komisyon kung paano gamitin ang social media pertaining to the election twenty twenty-five. Ano? Dito, uh, inilathala ng Commission on Elections paano gamitin ang social media, ano yung mga prohibited acts, at saka paano siya uh, punishable. Ano? So sa mga taong gumagawa ng mga fake news, naglalathala, mag-iingat po tayo kasi meron itong kaukulan, karampatang parusa under the law. Uh, alam naman natin na itong mga ganitong balita nangyayari pagka ganitong panahon ng eleksyon. No? Uh, halatang halata naman na this is purely politics, may tinuturing na tao, merong itinuturong tao, pero you know, uh, sa mga kababayan natin dito sa San Jose del Monte, lagi nating susuriin kung ano yung nababasa natin, nakikita natin sa social media. Hindi lahat ng nakikita ay totoo, hindi lahat ng naririnig ay totoo. Maging mapanuri, uh, pag-aralan ang mga sinasabi ng ating uh, nakikita natin sa social media. Uh, ito po ay para sa ikauunlad, ikaayos ng ating pamayanan. At doon sa mga nag- nagpapalabas ng fake news na yan, hindi ho kayo nakakatulong sa ating pamayanan. Bagkus nakakasira pa kayo ng Um, pagiging matatag ng isang lungsod ng San Jose del Monte.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Brian Ocampo, Public Information Office.